Meron akong pangarap sa buhay. Sana, matupad na.
Mga kachararet, naki-birthday na nga si Sir Elms. Sulit ang long ride ni Sir Elms, mga kachararet, papunta sa D R T kasi itong gabi na to ay punong-puno ng kasiyahan, halakhakan at kwentuhan. Isang gabi dito sa Doña Remedios Trinidad na punong-puno ng kainan, inuman, kwentuhan. Sa gabing ito, hindi ko pinalagpas na hindi matikman ang grilled talaba na dala pa ng mga kamag-anak ng Mendoza family. Tunay nga namang na-enjoy ko yung lasa kasi lasang balot siya na isinawak po sa suka at sasabayan mo po ng lambanog. Chararet! Kayo mga kachararet, kailan nyo naranasan na malayo sa problema at malayo sa trabaho? Kasama lang ang mga kaibigan at walang iniintindi na problema sa mundo. Speaking of problema, at tinangay na nga siyang lahat. Chararet!
Tinangay na po ang aking
Ang lakas kasi ng hangin, pero okay lang kasi hindi kasing lakas ng hangin ng ka-office mate mo. Chararet!
Buti na lang talaga may laman. Ang daw na niya. Pumasok na kaya.
Buti na lang to the rescue si Sir Jed at si Sir Alvin, kasama rin si Ma'am Karen at ang kanyang kapatid na si Sir Kevin. Thank you!
Puyat na puyat kami kasi tinangay yung aming ano tent.
Mga kachararet, at may bago na nga akong tigadab.
Ayan.
Ito po ang ating seaman, ang rescuer po ng Kebs. Say hi ka daw sa, sa vlog. <laughs>
Ano ba? Kanino ba to?
Sir Elms.
Mga kachararet, sa sobrang higpit ng pagkakatali ni Sir Kev, mukhang hindi na ako iiwan ng tent na to. Sana all hindi iniiwan. Chararet!
Napakabigat niyan.
Ito?
Oo. Pag tinanggal mo yan, wala na. <laughs> Pati si Jed tatangay.
Ito lang. Paano?
Ayan.
Tapos, ito na lang pag sa
Thank you po. Pag po lumakas ang hangin, makikita po natin kung gaano siyang kalakas. Tignan niyo. Hello guys. <laughs> Ulit.
Mga kachararet, ready na ang lahat. Mapapasana all ka na lang talaga. Chararet! Mga kachararet, at nag-emote na nga ang Sir Elms dito sa duyan. Pero kidding aside, sobrang na-enjoy ko tong moment na to para sa sarili ko. Ikaw kachararet, kailan yung last time na nag-spend ka ng time para sa sarili mo? Chararet, panay time, matutulog na po ang Sir Elms. Mga kachararet, kahit ako mag-isa ang matutulog ay masaya ako kasi isang bucket list ko ang natupad, ang matulog sa tent na mag-isa. Kasi last time dapat magte-tent ako kaso nga lang natakot ako sa ahas. Chararet!
Isang umaga na naman ang sumilay para sa atin, hindi kagaya kagabi na sobrang lakas ng hangin. Tunay nga na anumang unos ang dumating sa ating buhay ay may bagong pag-asang darating sa atin. Chararet! Kaya ano pang hinihintay mo? Kagaya ko, haharapin ko uli ang bagong umaga na may bagong pag-asa. Chararet! At i-enjoy na nga natin ang nature dito sa Camp Hale Aina. Tama ba, Ma'am Gege, ang pagkakabigkas ko? Pero thank you po sa Mendoza family sa accommodations na meron kami. Tunay na mai-enjoy mo po ang nature dito sa Camp Hale Aina. Dito lamang yan sa D R T. So pagbaba nga namin sa Camp Hale Aina ay may mga kikita ka ng mga sapa na maaari mong paliguan. Ilan lamang ito sa mga malalapit na sapa na pwede niyong puntahan dito sa Camp Hale Aina. Bigla ko tuloy na miss si Ma'am Gege.